Dito na tayo sa H two O, hot issue sa Hotline at Opinion. Hot issue umano'y pangharas ng opisyal sa Davao del Sur sa isang broadcaster. Sa ulat ng National Union of Journalists of the Philippines o N U J P, nagpumilit daw si Deputy Governor Arvin Malaza na pumasok sa istasyon ng Radyo Castigo sa Digos City noong Biyernes. Kasama raw nito ang abogado ni Governor Douglas Cagas at ilang mga pulis. Hinahanap daw nila ang broadcaster na si Jun Panerio kaugnay sa blatter nito sa reklamong libel. Pinagbantaan pa raw, ina ipapatigil ang operasyon ng istasyon kung hindi ito ilalabas. Pero wala ito noon. Iniimbestigahan na ang insidente. Kaugnay niya, nasa hotline natin ang broadcaster mismo na si Ginoong Jun Panerio. Magandang tanghali po, Mister Panerio.
Magandang tanghali po, uh, Sir Raffy Tulfo, no, sa ating mga tagapanood. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Okay, tama ho ba yung mga report, yung uh, sinabi uh, ng N U J P na pilit daw ho kayong uh, pinasok at pinagbantaan nitong mga tauhan ng Governor's Office?
Kasi po sir, uh, pagpunta nila doon, uh, wala po tayo. So sabi ng ating technician na galit na galit yung deputy governor na pumunta doon. So an- sabi ko na ba, ano bang kaso ko? Bakit gusto nila ako iparisto? Tapos bakit galit na galit sila sa akin?
Mm-hmm. Ano po yung alam niyong kasalanan na nagawa ninyo para kayo po ay uh, gawa ng gano'n ni...
Mm. Ah, kinabukasan po sir, ah, nagpunta po. Hmm.
Go ahead po.
Kinabukasan po sir, nagpunta ako doon sa police station kasi sabi nila um, uh, may kasama daw mga police. So nagpunta ako to verify kung anong nangyari, kung anong totoo, ano bang kasalanan ko, bakit uh, ipana, eh, ipa-arrest ako sa mga police.
Opo. Okay.
So kinabukasan nagpunta ako, sabi ko sa police, sir, ano po ba ang kaso ko dito? Bakit nagpunta yung mga personahe sa, sa police, police natin na gusto akong arestuhin?
Ano raw po yung kaso ninyo, sir?
Ano bang kasalanan ko? Sabi nila, may tao daw na nagwala na isang deputy governor na talagang ah, da- dalawang beses na yun nag, ano, nagpabalik-balik. Sabi, sinasabihan nila na hindi talaga pwede na arestuhin tayo o hindi talaga pwede na mag, na samahan nila.
Sino pong uh, sa police station ang nakausap ninyo na nagsabi ng ganon?
Mm. Sir Orofel, uh, yung D O.
Oropel. Ano po siya doon, sir? Si Sir Oropel?
D O po, sir.
Ah, desk officer.
Ano po, sir?
Okay, isa po nagsabi na ito pong si Deputy uh, Governor ang uh, gustong ipaaresto kayo sa kanila.
Mm.
Pero sila ay tumatanggi dahil wala naman kayong kasalanan.
Ah, uh,
So wala ho ba kayong alam na uh, warrant of arrest na lumabas sa inyo sa kasong libel?
uh, walang,
Wala po.
wala po naman sir <laughs> kasi bago lang tayo nag nagtrabaho dito sa ano sa Radio Castigo.
Okay, sige po. Ah, uh, ano po yung sa pagkakaalam nyo bakit ho kayo ay pinag-iinitan nitong Deputy Governor?
Hindi ko po alam, sir, kasi sinasabihan ko sila eh, kung may kasalanan ma ako sa inyo, kung ano man yan kasalanan ko, bakit hindi nyo pinadaan muna sa barangay? Ano ba, kriminal ba ako?
Okay.
Bakit ako padakip sa mga pulis?
Okay, sige po.
Dinadamay nyo pang pulis ah.
Sige. Sandali lang po, sir, ha, Mister Panerio, para naman eh, makuha yung panig ng kabila. Uh, nasa linya ng telepono din si Davao del Sur Deputy Governor Arvin Malaza.
Hmm.
Ito po yung sinasabi ninyo na pumunta sa inyong istasyon at uh, nangharas. Uh, Deputy Governor Arvin Malaza, magandang tanghali po.
Magandang tanghali, magandang tanghali, tanghali sa ating lahat.
Governor, Deputy Governor, narinig niyo po yung salaysay uh, ni uh, Mister Panerio. Ano po ang inyong reaksyon? Ano po ang inyong panig?
Um, unang-una, uh, Sir Raffy, uh, yung deputy governor ko, ano lang yan eh, appointment lang yan na sidekick ng governor. Broadcaster ako, may station din ako dito, radio at saka T V, at uh, programa ko yung uh, Isumbong kay Jun Blanco.
Sir, pakidiretso na po.
Ah,
Pakisagot na lang po, sir, yung tanong. Please.
yes, uh, yes, gusto ko pong i-emphasize na dati ko siyang empleyado, no, tao namin, na ang hinahandle niya mga products. Ang purpose ng pagpunta namin doon, si Attorney Flor talaga yung may sadya sa kanya dahil mayroong na-dispalkong pera at saka cellphone. Para po malinawan, iimbitahan po sana siya.
Okay.
Nung napakinggan namin siya sa radyo on that moment, eh tamang-tama din, kami ang binabanata niya. Sinungaling si Attorney Flor Sardido, huwag kayo maniwala kay Jun Blanco, yung istasyon nila walang kwenta. So, isinali na rin namin, sir. Kaya kinausap namin yung hepe, sir, paano ba natin ito maimbitahan?
Okay.
Ang pangit naman yan. Bigla siyang nawala sa amin, tapos bigla nang susulpot sa istasyon. Sir.
Pero sir, sir, mali pa rin po yun na kung gusto niyo po siyang kumprantahin, pupuntahan niyo po siya sa kanyang place of work at magsasama po kayo ng mga pulis, eh harassment nga po ang tawag niya.
Yes, sir.
You should know better. Kayo po bilang isang broadcaster din, kanyo.
Opo, sir. Uh, ang, ang intention po ni Attorney Flor doon, po,
Sir, kung pupunta ko sana kayo doon sa istasyon niya, sa kanyang tanggapan at talagang kausapin siya kung meron siyang problema sa inyo, dapat po sir, wala kayong kasamang pulis para hindi po lalabas na kayo po'y nananakot. Nagagamit niyo po yung P N P sa pananakot. Tuloy, pati yung P N P, sir, they will be in hot water because of that.
well, hintayin po natin na ang P N P din po magsalita kasi nag-antay lang naman kami kung anong respond ng P N P.
Okay? Pero sir, isa pa sir, makasingit sir, ano?
Sir, hindi nga po kami, sir.
Kanina nakausap niyo po si Odette Molina, ang aming pong uh, production coordinator, at iba po yung nasabi niyo.
Yes. Opo. Opo.
Kanina sabi niyo sa, kanina on air, uh, yung inyong agad-agad na panig ay sapagkat ng dispalko ng pera at cellphone, ito pong dati niyong tauhan na si Mister Panerio. Uh, pero ang sabi niyo po kay Odette, nung tawagan namin kayo, sabi niyo, eh, uh, kasama niyo yung mga taga-N T C pa dahil naghingi ng tulong N T C sa inyo, samahan sa radyo station ni Mister Panerio para alamin kung meron bang permit ang radio station o wala. Bakit hindi consistent po yung statement niyo?
Ay, consistent po, Sir Raffy. Dalawang incident po kasi yan. Yung sinasabi niya nagdala ng pulis, noong Huwebes po ata yan. Noong Monday po kasi, pumunta rin ang N T C sa amin, nag-inspection at nasali yung sa kanila. Naghalo-halo nila na kaya daw sila hinaharas, dala pa ng pulis, nagdala pa ng N T C. Kaibang ano po yun, kaibang araw po yun. At pati po kami, pati po kami sir, na-inspect din.
Okay.
Kami nga una in-inspection ng N T C.
Okay. Sige, sanda, sa, okay, sige po.
So, iba po yun, sir.
Excuse me, sir, ha? Huwag kayong bumitaw. Nasa linyang telepono din ang Chief of Police ng Digos City na si Colonel Demetrio Taipin.
Opo.
Magandang tanghali po, Mister Taipin, sir. Mister Taipin, bakit po kayo pumayag na sumama po kay Deputy Governor para puntahan po sa radio station ito pong si Mister Panerio na tuloy ngayon kayo po ay makakasuhan din kasama sa harassment?
Yes, sir. Magandang tanghali, sir.
Bakit po kayo nagpagamit?
Bakit? Hindi po kami nagpagamit, sir. Ah, kapag may complaint kasi sa police natin, sir, automatic na pinupuntahan natin. So, but before that,
Sir, s- sir, wala pong, ah, the only time na pwede sana kayong pumunta, sumama, kung meron pong warrant of arrest, libel against Mister Panerio.
uh,
In this case, wala naman. Ang sinasabi lang daw nitong si ah, Deputy Governor, gusto niyang pumunta sa istasyon sapagkat nagdispalko ng pera at cellphone, ito pong si Mister Panerio. Now, kung ganun po yung sinabi sa inyo na reklamo, sana sinabi niyo po doon kay Deputy Governor, magsampa muna kayo ng kaso sa korte bago namin kayo samahan kapag meron ng warrant. Pero kung yan ay reklamo lamang dahil nagsampa ng, uh, dahil nagdispalko at lampas na sa reglementary period, hindi na kami pwede makialam. Dapat ganun pong sinagot nyo.
pinunta lang yung si, sino yun, sir, si Paderio para sa, ano, sa confrontation kung andun pa ba yung cellphone. Kaya immediate na yan, sir, na ano, pinapa-validate natin.
Maski na, sir. Pero sir, hindi, hindi pa rin tama yun, sir.
Police assistance na yun, sir, na sinasabi natin, sir.
Pupunta.
Ah, uh,
Sir, sinamahan niyo po itong si Deputy Governor because he is a Deputy Governor. Paano, sir, kung ang pumunta sa inyong istasyon pobre? I'm sure hindi niyo siguro sasamahan. You will not waste your time. Sasabihin niyo, pobre ka lang, ba't ka namin sasamahan? Siguro, kaya kayo sumama dahil Deputy Governor itong nag-request ng assistance.
uh, i-correct. I-correct ko lang, sir, na pumunta yung police natin, sir. Hindi po ako ang personal na sumama doon, sir. Ah, uh, yung
Okay, sabihin natin mga pulis mo, pero mali pa rin po yung ginawa ng mga pulis mo. Sir, I'm just being fair dito, sir, ha? Sana, sir, hindi po kayo pumayag o yung mga pulis ninyo pumayag na sumama kay Deputy Governor para singilin itong si uh, Mister Panerio doon sa sinabing dinispalkong cellphone at kung ano-ano pa. Di ba? Kasi sir, sir, pagsama ng mga pulis ninyo dito kay Deputy Governor, Deputy Governor na plus meron pang kasama mga pulis equals harassment.
ang ginawa ng police, sir, is
Kahit sino ba naman talaga, sir, matatakot.
Ah, sir, ito.
Pananakot po yung nangyari, sir.
Ang may-ari nung ano, sir, nung taga-istasyon, kausap ko man si Boying noon, sir. Pagkatapos, yun daw, pumunta daw yung pulis, hinanap yung si, si Sarcauga Panerio. Pagkatapos, tinatanong lang yung ano, sir, about sa C P. So, uh, with regards sa ano,
Kaya nga po, sir, next time, wag na ho kayo makialam kung mga cellphone-cellphone lang na yan, hindi po kayo nakikialam. Dapat, sir, sinabihan niyo po yung nagreklamo, si Deputy Governor, na magsampa ng kaso sa korte o dili kaya sa barangay muna. Kasi dating empleyado eh, tapos cellphone lang eh, maliit na bagay lang yan, barangay lang dapat yan eh, bakit pulis pa? Or kung hindi, eh, magsampa ng kaso sa korte. Once na lumabas na yung warrant, then that's the time na pwede kayong sumama para arestuhin.
ang, uh, oh, sir, yun, yun, yun naman talaga ang advice natin sa P N P natin, sir.
Sir, tinuturuan na kita, sir. Mukhang hindi mo ata alam, sir, yung S O P.
Ah, uh, kailangan yung uh, operational procedure ng police lang naman, basic operation lang naman yan, sir.
Okay.
Kapag mayroong imbestigahan, yun ang dapat imbestigahan. Pag, uh, kapag mayroong huliin because uh, ang proceedings is uh, inquest ang proceedings, yun ang ginagawa, sir.
Okay. Okay. Pero sa maidagdag ko, kung halimbawa, pasok pa sa reglementary period, okay, at may nagreklamo dahil nanloob itong si uh, Mister Panerio o nagnakaw sa twenty-four hours reglementary period, then follow-up operation, pwede ho kayong sumama. Pero kung ito po'y nagdispalko dahil nung isang taon pa nangyari ito, o kung kailan pa, lampas na twenty-four oras, hindi na po pwede. Bawal na po yun. Okay, sir? Colonel po.
O, tama ba yung sinabi niyo, sir?
Okay. So next time, sir, wag na ho kayong sumama.
Pero iba ba yung ano?
Pabayaan nyo na po mag-away itong si Deputy Governor na isang broadcaster din pala at saka itong si Mister Panerio na pareho silang broadcaster. Kung meron silang personalan, wag ho kayo makisawsaw para hindi ho kayo madamay. Okay, sir?
Hindi ba yan ang ano, sir, totoong istorya ng ano, sir, ang uh, iba man yung reklamo na nag-imbestiga doon ang pulis natin.
Sir, regardless kung ano po yung istorya nilang pareho, basta't wag na ho kayo makialam, wag na ho kayong sumama sa mga ganitong klaseng problema na hinihiling po yung inyo pong uh, assistance para puntahan at takutin yung isang tao.
So, that is one side of...
Wag na po. Okay, sir, Colonel?
Ay, hindi naman po natatakot yung taga-radyo sa amin, sir, kasi kaibigan niya si Boying.
Hindi po eh, hindi nga po kayo, hindi nga po kayo, sabihin natin, hindi kayo nananakot, pero the, the fact na kayo po ay naroon, your presence was there, okay, o yung mga pulis mo.
Hindi naman sa... Wala po tayo doon, sir.
Sir, hindi, hindi ko, sir, yung mga pulis mo, sir, nandoon sa radio station, nagpapakita ko kayo ng puwersa.
Saka in a way, nagpunta lang yung pulis natin doon, sir, para tanungin kung nandun ba siya.
Kasi sir, kung ginawa niyo yan dito sa Manila, halimbawa sa akin, sir, kasi ako isang broadcaster, hard-hitting po ako, ginawa niyo sa akin yan, mapapaya po yung mga pulis niyo, baka tadyak po nga abutin nila sa akin.
Di ba, sir? Kaya nyo nagagawa yan sa probinsya kasi probinsya at hindi kayo namomonitor. Di ba?
Wala, sir. Peaceful kami dito sa probinsya namin, sir. Wala man kaming ano.
Kaya nga po, para maging peaceful na next time, gawin nyo po yung nararapat. Okay, sir? Huwag na ho kayo magpagamit sa mga harassment.
Sir, Sir Raffy.
Opo.
Kung kayo po ang mag-assess sa uh, situation, sir, siguro, nagkamali siguro ang police. Pero kung ipaimbestigahan yan for purposes of really assessing kung uh, meron talagang ano.
So, kaya nga, sir, sabihin natin, okay, last na, sir. For the sake of argument, merong problema talaga si Mister Panerio. Talagang eh, nagpipersonalan sila dalawang deputy governor dahil nagnakaw talaga siya ng cellphone. Halimbawa na lang, o meron po talaga siyang problema kay deputy governor, then hayaan mo silang magka-problema ng dalawa, sir. Magsampa ng korte sa kaso sa korte o sa barangay, huwag ho kayo makisawsaw.
Tama yan, sir. Tama yan.
Okay, sir?
Correct. Oo, sir.
Okay.
Dapat sa korte na sila mag-anuhan yan.
Sir Raffy, excuse
Exactly. Korte, barangay or korte, sir. Okay, sir?
Yes, sir. Tama yan, sir.
Okay. Salamat po, Colonel, at naintindihan niyo po yung uh, gusto kong iparating.
Okay.
Magandang tanghali po, Colonel.
Excuse po.
Uh, Deputy Governor, opo. Sir, meron kayong gustong sabihin?
Yes, sir.
Last word po, Deputy Governor, sir.
Yes, sir. Sir, hindi ako pumunta doon bilang deputy governor or complainant. Ang complainant po si Attorney Sardido.
Opo.
Sir, hindi po ako complainant, sir.
Opo.
Ah, parang
Opo. Okay. It doesn't matter po, Deputy, it doesn't matter po, sir.
po, sir.
Kahit na sabihin natin ang complainant po yung abogado, pero sir, the fact na sumama po kayo, nagpakita ho kayo ng puwersa dahil meron po kayong kapangyarihan dyan, may power ho kayo, kasama po yung mga pulis, then nakakatakot nga naman po yan. Pag sa akin po yung ginawa yan, sabi ko nga kanina sa mga pulis, hindi kayo ubra kasi alam ko po yung karapatan ko.
Tama, sir. Alam ko, sir.
Di ba, sir?
Ayan.
Yun lang po, sir. Advice lamang po yan, sir.
Kami ng...
Ha? Total, de, uh, broadcaster ka rin pala. Pare-pareho tayong broadcaster, di ho ba, sir? As a broadcaster, dapat alam natin yung, yung boundary hanggang saan lang mga karapatan natin.
Yes, sir.
Hanggang saan lang pwede natin gawin.
Yes, sir. Kaya, kaya po, kaya nga nagdala kami ng news team din, sir. Recorded lahat sa camera para wala pong ano, baliktad na istorya na mangyari at uh, malinaw po ang lahat ng proseso, sir.
Okay. Okay. Ayon. Mainam naman. Sige, kung ganon. Sige po.
Yes, Sir Raffy. Salamat po, Sir Raffy.
Salamat po, Deputy Governor, sir. Ha? Magandang tanghali po sa inyo, Deputy Governor, sir. Salamat po. At salamat, nandiyan pa ba si Mister Panerio?
Ah, uh, Sir Raffy, opo.
Opo. Last word, meron kayong gustong sabihin?
Gusto lang ko sabihin, sir, um, ah, siguro, sobrang nasisira na yung uh, kredibilidad ko, yung dignidad ko, yung pagkatao ko, dahil nandun na sa social media ay hindi ko na gani, uh, wala na ko gani gi ano, gi pinansin. Hindi ko na yung pinansin yung issue.
Okay, sir, sir, matanong ko, sir. Matanong ko, totoo ba talaga na kayo po'y dating empleyado ni Deputy Governor sa kanyang radio station at kayo po'y nagdispalko ng cellphone?
Sir, yung, yung dispalko at saka cellphone, sir, hindi ko yan alam eh.
At pera?
May, may C C T V yan. Pag hindi nila eh, ano, i-rewind o i- i-replay.
So, hindi, so sagutin niyo lang po.
Muli.
So hindi hindi po totoo yung bintang na kayo nagdispalko ng pera at nag nagnakaw ng cellphone.
Hindi po, sir. Hindi po, sir. Hindi po, sir.
Wala pong katotohanan.
Hindi po, sir. Wala po yun, sir.
Okay. Maganda po yan. Maliwanag na dinidig, uh, dinideny niyo po. Okay, sir? Okay. Salamat po, Mister Panerio. Magandang tanghali po sa inyo, sir.